Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyo pong lahat saan man panig kayo ng mundo naroroon. At sa pagkakataon na ito, bago tayo makapagsimula sa ating pong pag-uulat, ay ating pong muling binabati ng maligayang kaarawan si Ate Edna. At ganun din naman, nagpapasalamat po tayo sa pagkakataon na ito. Sa lahat po naman nakikinig ngayon, especially kay Kuya ValSantosMatubang, sa buong pamunuan ng Kalingap, ng Karepa, ng MERD, ng lahat po ng ating pong mga kasamang charity vloggers, at ganun din naman sa ating pong mga kasamahang reactors. Hayaan niyo muna po ako ngayong initially makapagbanggit ng ating pong pag-uulat. Kasi na rin po sa pag-uusap namin ng ating pong kagalang-galang na Presidente Javier de Leon o Birador sa ating pong mga simpleng impormasyon lamang na nais po nating malaman ninyo sapagkat kayo po ay kabahagi ng ating programa sa Kalingap. So bago po tayo makapagsimula, muli po nating uulitin na tayo po ay nasa pamunuan ng ating pong Karepa President na si Birador o Javier de Leon, kasama po ng kanya pong Vice Presidente na si Jubilito TV Official, sa kanya pong sekretary na si Ate Maymay Vlog o Kalingap Maymay. Samantalang ating namang treasurer ay si Bayona TV at ang ating auditor ay si Dindo Balyao at ang inyo pong lingkod PIO Public Information Officer o pwede din naman Pogi Information Officer ay wala pong iba kung hindi ang inyo pong lingkod na si Direk Noelsa. At samantala, sa ating pong muse at escort na itinalaga ni Kuya Bal, Marilyn Chiang para sa ating pong muse at ganoon din naman sa ating escort na si Kuya Buwan TV. Subalit ito po ay ating pong separate na pag-uusapan upang tayo po ay makausad sa ating pong pag-uulat. Ngayon, umpisahan po natin, no? Umpisahan po natin sa usapin po ng mga reactors. Maaaring magtanong po kayo, sino-sino po ba ang mga panibagong miyembro o mga nakapaloob po sa tinatawag po nating mga Karepa o KalingapReactorsPartners. Tatandaan po natin na ino-honor lamang po ng Kalingap yung talagang mga legitimate o yung tinatawag po nating mga bona fide o tunay na mga Kalingap partners na nagpalista dito po sa Karepa, sapagkat sila po ay makakasama natin hindi lamang basta-basta sa pagre-reaksyon, kung hindi ganun din naman una tigit sa lahat sa mga programa po ng Kalingap. Sa madaling salita, yung mga hindi po kabilang sa KalingapReactors o sa Karepa ay hindi po natin i-honor bilang mga tunay na reactors ng Kalingap. Hindi po natin yan dapat sinusuportahan sapagkat ang pinaka-objective ng Karepa, sumunod sa mga rules at makasama sa mga programa ng Kalingap. Ngayon, initially, base po sa impormasyon na binigay po ng ating pong kagalang-galang na Presidente Javier de Leon o President Birador, nandito po ang ating pong mga initial members ng Karepa Reactors. Ito po ay sa pagkakaalam po natin ay nasa mahigit na 43 na po. Subalit ang ating pong babanggitin ay yung ating pong nasa listahan lamang sa ngayon. At sa mga susunod po nating pag-uulat, ito po ay ating pong may isa-isang basahin para sa inyo pong kaalaman na ito pong mga pangalan o mga channel na ating pong babanggitin ay suportahan po natin. Mula sa listahan, syempre, nandiyan dyan po ang ating pong presidente, Birador, ganun din naman ang pinakagwapo at Adonis ng Kalingap, Direk Noelsa, andyan din si Ate Marie Pineda, MSG Channel, Bing Delpin Mix TV, ganun din si Kuya Dambo, Teresa Bisaya, Igoroto ng Baguio, Chen Balon React, Maestro 21, Marcel Arevalo, Batang LU, Renalyn 26 Simple TV, at si Mayora Naik Channel, Kalingap Potpot, Teacher N, Kalingap Maymay, Katangay PLC, Bayona TV, Jobelito TV Official, Caroline Mix Vlog, Angie De Vera, at Kalingap Dumaguete, Christian Tumbaga Vlog, ganon din si Batang Hamog, Mami Jo TV, Ama Mirna, Kalingap Emerita Sario, at si Ate Mom Fleurs Channel. Marami pa pong nasa listahan na yan, subalit ang mga susunod po na pangalan o channel ay ating pong babanggitin sa ating pong mga susunod na live. Ngayon, ito pong ating pong mga reactors na ito sa Karepa ay mananatili po sa sistema o sa pamantayan o sa rules and regulation na ating pong ipinatupad noong nakaraang pangkarepa. Walang halos mababago po doon sa rules and regulation at ito po ay i-improve lamang po natin. At hindi lamang po yan, base po sa pakikipagkasundo, sa pakikipag-usap sapagkat mayroon pong direktang ugnayan ng ating pong mahal na Presidente Birador dito po sa ating pong leader ng MERD na si Ate Emmy. So ang MERD at ang ating pong Karepa ay mayroon pong maayos na komunikasyon at ugnayan. Tayo po ay nagtutulungan, tayo po ay nagkakaroon ng magandang relasyon para sa ikaayos po ng Kalingap, especially sa pagpapatupad po ng mga patakaran. Now, maaari ito po ang inyong tatanungin. Paano naman po yung mga reactors ng Rochelle? Ito pang lilinawan po natin base na rin po sa pakikipag-usap ng ating pong Presidente Birador doon po sa kanila pong mga officers, sapagkat sa pagkakaalam po natin, ang Team Rochelle po ay may sarili po silang sets of officers na kung saan ito po ay pinangungunahan siyempre ng ating pinsan na si RoelOfMalalag bilang presidente, ganun din naman ang kanya pong vice president na si Rachel Morales. At ang kanila pong treasurer ay walang iba kundi si Ate Dimple Manibo Dolor o mas kilala sa tawag po na si Ate Trending Pia. At ang kanila pong members ng reactors po ng Rochelle ay sila Dong E, Trending Pia, DJ Andy Wow, Garrett's Wow Life TV, si Janus Rodeo or Amazing Janus, Marcelo Jr. Vargas, Buboy TV, Miss M's Life, March Balvin Marasigan or Marge Marasigan TV, Ninang's Vlog, Ate Yolis Vlog, Romel Bersabal or si Borloloy Stinking, RC Supremo at si Marsano TV 2.0. Yan po ang mga miyembro po ng Rochelle Reactors. At ang Team Rochelle o ang kanila pong mga reactors ay hindi po sakop ng Karepa sa makatuwid dahil sila po ay may sarili pong sistema, may mga set of officers. Obviously, sila din po ay mayroon pong sariling patakaran na sinusunod. Hindi naman ibig sabihin na sila po ay separated sa rules ng Karepa ay hindi na po sila Kalingap. Sila pa rin po ay under pa rin ng Kalingap. Ito pong mga reactors ng Rochelle, dahil sila po ay hindi sakop ng Karepa o hindi po sila kabilang sa KalingapReactorsPartners, base na rin po sa pag-uusap at sa napagkasunduan sa kanila pong mga officers at sa kaalaman na rin po ni Kuya Val, ito pong mga reactors po ng Rochelle ay hindi po makakapag-reaksyon kila KalingapRab, kila Kuya Val at sa iba pa pong Kalingap. Sila po ay magpo-focus lamang dito po sa pagre-reaction kila Roel, provided na hindi lamang puro love team ang kanilang re-reaksyonan, kung hindi ganun din naman yung mga charity works na ginagawa din naman ni RoelOfMalalag. At ang maganda dyan, syempre, hindi lamang yon. Bagamat hindi po sila part ng Karepa at hindi po sila nakakapag-reaksyon kila KalingapRab at Kuya Val, sila pa rin po ay mayroon pong bahagi sa pagtulong sa mga programa po ng Kalingap. Hindi po mawawala yan. Kung tayo pong Karepa ay magkakaroon po ng programa, no, ng ating pong mga proyekto, ay maaari po silang makibahagi. Ngayon, sa gana naman, sa side naman ng Karepa, ang Karepa po ay maaari pong makapag-reaksyon sa kahit na sinong Kalingap partners. Ito man ay kay KalingapRab, kay Kuya Val, at maging kay RoelOfMalalag, at ganun din naman sa mga kasamahan po nating Kalingap Charity Vloggers. At hindi lamang para doon sa mga viral na mga Kalingap Charity Vloggers, sa mga viral na topic, sa mga issues, kung hindi, bibigyan din po natin ng pagpapahalaga o ng atensyon yung ating pong mga kasamahang maliliit na Kalingap Charity Vloggers para tayo naman po ay makatulong din naman sa kanila. Bagamat hindi po kasama ang Rochelle Reactors doon po sa Karepa, sila din naman po ay sakop pa rin ng tinatawag po nating MERD. Ibig sabihin, susunod pa rin po sila sa mga patakaran na pinaiiral po ng MERD para sa mas ikaayos po ng sistema ng Kalingap. So, nandoon pa rin po yung tinatawag po nating chain of command, nandoon pa rin yung tinatawag po nating komunikasyon sa bawat isa. Kung mayroon mang mga hidwaan, kung mayroon mang mga hindi pagkakaintindihan at kailangan sumagot sa isang katanungan, sa isang paratang ng ating pong kapwa na Kalingap Reactors o partners, ito po ay mayroon pong gagawing pag-uusap sa pamamagitan din naman ng officers ng Karepa at sa pamunuan din naman ng MERD. Meron po yung collaboration para mas maging mas maayos. At kung hindi talaga mapipigilan at kailangan talagang sumagot, sila po ay lalabas at maaari na po silang makipagtalastasan dyan, provided na papatayin po nila ang kanila pong monetization. Sa madaling salita, Maaari na silang magsagutan hanggat gusto nila. Kahit abutin pa ng ilang taon yan, basta nakapatay po ang kanilang monetization. At hanggat hindi natatapos ang kanilang pagsasagutan, hindi po sila makakabalik sa Kalingap, hindi po sila makakabalik sa Karepa. Ganun lang kasimple yan. Yan po ang napag-usapan po ng mga officers ng Karepa at syempre sa patnubay na rin ng ating pong ama ng Kalingap na si Kuya ValSantosMatubang. So doon po sa mga nagnanais pa na mapabilang sa Karepa, maaari po kayong makipag-ugnayan sa ating pong pamunuan, sa ating pong mga officers o sa mga kilala po ninyong KalingapReactors. Pwede po kayong magbigay sa akin ng mensahe o kay President o kung sino man po sa amin para kayo po ay maisama namin sa ating pong GC. Which means kapag kayo po ay amin pong sinama sa aming GC, ay malalaman din po ninyo at kailangan po ninyong sumunod sa ating pong mga patakaran para naman sa ikaayos natin lahat, para sa atin din pong lahat, para sa programa ng Kalingap. Yun lamang mga Kalingap, mga kamotivation, mga karepa, hanggang sa muling pag-uulat dito po sa ating pong pamilya ng Kalingap sa Karepa 2024. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. Hanggang sa muli, ito po ang inyo pong Public Information Officers o pwede din naman sa katawagang Pogi Information Officer. Walang iba kung hindi si Direk Noelsa, ang Adonis ng Kalingap.